Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, samahan niyo akong mag-transplant nitong aking mga seedlings na sili. Uh, bago yon, pag-usapan muna natin ano ba yung advantage ng ganitong uh, isinabog lang siya sa basin, ano po, at yung uh, disadvantage din niya kumpara doon sa magpapasibol tayo sa mga seedling tray. Uh, well, unang-una ang advantage po nito, eh syempre magkakalat ka lang ng buto sa kanya, tatabunan mo ng konti, and then yun na, diligan mo at hintayin mo na lang siya na, na sumibol. Walang uh, masyadong uh, trabaho, mas madali kumpara doon sa isa-isa mo siyang ilalagay sa seedling tray. Ang disadvantage naman niya, uh, syempre pagka ganitong uh, lumalaki na, hindi sabay-sabay ang magiging paglaki niyan. Merong maiiwan, merong uh, mamamatay, kagaya nitong isang ito. So, marami ring magiging casualty as compared doon sa itinanim mo sa seedling tray. So, isa pang disadvantage nito, yung mga ugat nila magkakabuhol-buhol. Kasi nga, tabi-tabi sila. Another disadvantage ay uh, yung paglaki nila, dahil nga siksikan sila, ay uh, mas mabagal. Itong nandito sa akin na ito, uh, mga halos isang buwan na po ito mula nang sumibol. Pero ganyan pa rin siya kalaki. Kaya naman ngayon, ililipat ko na sila sa kanilang permanent container. At sa paglilipat naman, pipili lang ako dito nung uh, malusog. Ano po, yung uh, sa tingin ko ay uh, malaki ang tsansa na mabuhay. Yung mga mahihina, mga maliliit na naiwan, kagaya halimbawa nito, ayan, hindi ko na siya itatanim o kaya iiwanan ko na dito hanggang sa medyo lumaki pa sila. So, ang disadvantage pa nito, syempre, pagka hugot natin ganyan, eh, syempre, mapuputulan ng mga ugat yung iba sa kanila. Pero dahil marami naman sila at hindi ko naman talaga ina-expect na maitanim lahat ito, pipili lang ako ng gusto ko, ay uh, okay lang din na hindi ko maitanim yung uh, karamihan. Siguro kumuha ako dito ng mga anim, uh, maximum sampu. Okay na po yon. Alright, so umpisahan na natin ang paglilipat sa kanila. Sa paglilipat naman, ginagamitan ko lang ng kutsara. Uh, ini-scoop kong ganyan. So pipili tayo halimbawa, no? Uh, itong isang ito. Ang pag-scoop ko sa kanya, sagad hanggang ilalim kasi medyo uh, uh, kalat na rin ang ugat niyan at uh, hindi ko ididikit sa puno. Kailangan may space ganyan. Yan. And then, kunin natin siya. Yan. So, kinukuha ko siya na meron siyang kasamang lupa. As much as possible, dapat may kasamang lupa. And then, diretso na dito sa aking mga uh, polybag. Ito pong bag na to, ang size nito ay uh, nine by nine by sixteen. So, paghahanap kayo nito, ideal size po ang nine by nine by sixteen sa ating mga tanim na sili, kamatis, talong. Yung size na yan.
Ganyan. Kuha pa tayo. Pwede rin ito ang gamitin ninyo, no? Depende. Sa akin kasi medyo kalat na ugat niya, kaya ang ginagamit ko itong kanyang pang-scoop. Yan. Alright. Alright. Yan. So, tinatabunan ko hanggang kalahati ng kanyang katawan. At the same time, iwasan natin na sumayad yung kanyang dahon sa lupa. Kung hahayaan ko lang sila dito, ay magiging napakabagal ng uh, kanilang paglaki. Kaya naman kailangan ilipat ko na rin sila. Pagkalipat, sunod na gagawin natin ay uh, diligan sila ng tubig. Ganitong nailipat na sila ay uh, magiging mas mabilis na yung kanilang uh, paglaki. Kagaya halimbawa nitong mga nauna na inilipat ko na. Ayan po, uh, more than one week na sila, magto two weeks. At ayan, mas mabilis na yung naging paglaki mula nang uh, ilipat ko. Nilipat ko sila, ganyan kalalaki din, din lang. Maliliit din lang na ganyan. Ito nga pala, ilalagay natin muna ito sa lilim. Huwag kaagad uh, paarawan uh, para po hindi ma-stress ang ating uh, tanim. And then, uh, isa pang uh, advice, ano po, baka maitanong mo, anong oras ba ideally tayo dapat naglilipat tanim ng ganitong mga seedlings? Sa umaga ba o sa hapon? Well, ideally po, lalo pagka ganito na medyo naputulan ng ugat, mas maganda yung sa hapon tayo maglipat uh, tanim. Yung mga tipong uh, hindi na mainit ang araw or palubog na ang uh, araw. Yun po yung ideal para magkaroon ng magdamag na pagkakapahinga yung ating mga seedlings. Anyway, kahit naman po sa umaga, po pwede rin, wag lang talaga yung kainitan ng araw, lalo na pag mabibilad pa. Baka po hindi makarecover yung ating mga inilipat tanim na seedlings. So, pagka ganitong bagong uh, lipat lang, sa lilim lang sila, and then, uh, wag silang i-introduce kagad sa kainitan ng araw. After one week, po pwede na po yan. At uh, ito nga palang mga seedlings na to, ano po, nang mag-umpisa lumabas yung kanilang ikatlo, ikaapat na dahon ay fine-fertilize ko na ito. Ang uh, pang-fertilize ko sa kanila ay calcium nitrate. So yung calcium nitrate, naghahalo ako halimbawa dahil maliliit pa sila, isang kutsara sa isang galon ng tubig, tutunawin yung calcium nitrate and then ibubuhos ko dito sa kanyang lupa. Hindi sa dahon kasi po uh, maaaring masunog pa yung uh, dahon. So dapat sa lupa lang ang dilig. At uh, itong ating nilipat tanim naman, dahil nga medyo naputulan siya ng mga ugat, after one week pa rin natin sila i-fertilize. Pagka yung alam natin na fully recovered na yung ating uh, seedlings. At uh, For the first three weeks, pwede po ang gawin mo dyan ay uh, mag, mag uh, fertilize ka lang ng urea or calcium nitrate. Kasi po sa ganitong stage ay napaka-importante sa halaman ang uh, nitrogen. So yung urea, pure nitrogen po yan. Yung calcium nitrate, ang maganda po doon, meron na siyang nitrogen, meron pa siyang uh, calcium. So mas maganda yun para mas maging matibay yung ating uh, mga tanim, lalo na yung kanilang mga sanga at uh, dahon. Three consecutive weeks, and then on the fourth week, pwede na kayo magbigay ng uh, complete fertilizer, yung pong triple fourteen or triple sixteen. Alright, so hanggang dito na lamang po ang ating uh, video. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Ililipat ko pa itong uh, ibang uh, naiwan. Siguro mga lima pa. Alright, maraming salamat po. Bye-bye!